Ito na yung dalawa na yan, guys, oh. Ayan yun. Mata lang makikita sa akin eh. Ayan, ang dalawang yan, oh. Day, yung juice pa, day.
We need two water. And you?
And also, I want a slushy and a red slushy and a blue slushy. You mix them.
Mag-Pepsi ka? 7 Up?
Tubig na lang, tubig lang.
Tubig lang? O, di ba? Tubig daw. Tipid daw siya. Tangina, hindi. Uy, mag-order ka. May pera. <laughs>
So, yan na bayaran?
Ano ba yan?
Thank you, Alexander.
<laughs> Ayan na, guys. Oh. Dito kami sa cinema.
Slushy, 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 slushy.
Ah, ganyan pala yan.
So this is what you like.
How much all?
1 million Uzbekistan.
Kala mo, laki-laki naman ng ano. How much in dollar?
80 and 0.2.
Kaya mo yan?
Tang ina. Which cinema? <laughs> Asan yung two? Ayan, tingnan mo silang dalawa, oh. Naghahanap. Hoy, giatay kayong dalawa. Huwag niyo akong iwan. <laughs> Nag-ayos pa ako ng pera. Iniwan na ako ng mga animal, oh. Ha? Dito, sa bulsa. Tangina, punong-puno. Punong-puno. <laughs>
Here, it's here.
Ay, <laughs> ayaw niya mo. Thank you.
It's two.
Two.
Tickets.
Eh.
Okay. For you and for the kid, right?
Thank you. Yan. Yun na yung kasama namin, oh. Nauna na. Dito kami sa likod. Bingkay. Alex is there. <laughs> Iniwan. Two. Two tayo, no? Pwede makabidyo dito? Pwede makabidyo? Wala? Itulak mo dong. Di putag.
Started already.